Pangkaraniwan na sa mga puguan na nakikita natin or mga nakikita natin sa mga ganitong videos is ganito yung estilo or style ng kanilang cages. <clears throat> Palagi siyang pataas na pahaba. Bakit nga ba kailangan na ganito? Or ito na lang nga ba yung nakasanayan natin na style or kulungan ng ating mga alagang pugo? Madaming benepisyo yung ganitong style ng kulungan. Ito yung pag-uusapan natin ngayong araw na to kung bakit ito yung pinaka-mabisa or pinaka-epektibong paraan ng pag-aalaga or pagkukulong sa ating mga alagang pugo. Base sa aking pag-aalaga sa nakalipas na 6 na taon, ito na talaga yung style or estilo ng kulungan na ginawa namin. Siya ay nagmula pababa or pataas pababa. So ito lang talaga yung disenyo ng kulungan na nakita ko noon sa mga pagpa-farm visit ko. Kaya ito rin yung ginaya ko. Yung unang estilo pa before is kalahati lamang. Ano, pwede naman po na kalahati lamang nitong 10 feet. Kasi 10 feet po ang haba ng bawat cages na ito. Meron po akong nakita na 5 feet lang at 5 feet. So okay din naman po yun. Space saver ika nga yung mga ganitong kulungan. Bakit? Sa style na 10 feet na 5 layers po, ay kaya nang maglaman ng 1,000 or 1,000 heads ng mga aalagaan nating pugo. So dun pa lamang, sa space pa lang, nakatipid na tayo dahil pataas yung ginawa natin. Kung gagawin natin na 10 feet na tigi-isa kada hilerang ganyan, so talagang kakain at kukonsumo ng espasyo ito sa ating mga kulungan. Unlike po dito sa ganitong style na pataas or pababa, kung paano nyo siya tinitingnan, bawat layer po ay makakapaglagay tayo. And ang isa pang dahilan is mas mabilis po tayong makakapagpatuka kapag mahaba yung ating mga kulungan or tapat-tapat ang ating mga kulungan. So hindi po tayo kailangan lumayo, hindi tayo kailangan palipat-lipat ng pwesto kapag magpapakain or magpapatuka tayo ng ating mga alagang pugo. Isa pa po sa benepisyo ng paggamit ng ganitong kulungan, eh yung kanyang egg catcher ay nasa harapan. Ano po, madali tayong makaka-harvest ng mga itlog kasi kahit saan po dyan sa loob sila umitlog. Kasi ito pong ating mga kulungan ay nakadisenyo na meron pong level. So medyo pababa po siya, ika nga may klibe itong ating mga kulungan.
para po gumulong yung ating mga itlog at dito na lamang natin sa harapan kukuhanin. So, hindi na po natin kailangan ilagay yung kamay natin sa loob ng kulungan para kuhanin yung mga itlog. Ang mangyayari na lamang po, ito pong pinakababa or itong ilalim ng ating patukaan, kung inyong mapapansin, meron po yang sapat na butas para dun lang po gugulong yung ating mga itlog. At dito po sa ating egg catcher, every morning, dito na lang po natin kukuhanin yung ating mga na-produce na itlog. So madali na lang din pong magbilang kasi malaki po yung or malapad po yung ating egg catcher. Sa halos lahat po ng farm na nabisita ng inyong Kuya Ace, eh talagang ito lang po or ganito lang halos, hindi nagkakalayo yung style ng mga kulungan na ginagamit. Ika nga ay kung ano yung nakita na nila sa iba, yun lang din po yung ginagaya nila. Kung nagkakaroon man po ng konting improvement, especially dito po sa sahudan ng ipot. So ang atin pong ginagamit na sahudan ng ipot, kung mapapansin nyo po, ito po ay Hardiflex. So papalitan na rin po ito. Ang disadvantage po ng Hardiflex ay nagka-crack po siya. Mas madali po siyang mag-crack kasi para po siyang semento. Unlike po sa una namin ginagamit before, gumagamit po kami ng plywood. Though nagbibitak-bitak po siya kasi kahoy, pero hindi po siya naghihiwa-hiwalay kaagad. So matagal din po yung lifespan. Pero siguro naman po ay sapat na ang isang taon na gamit natin sa ating mga sahudan ng ipot kung ito ay ito nga pong plywood or smart wood. And then, ang iba pong ginagamit nila sa mga farm, eh plastic matting po. Ano po, maganda rin naman po ang plastic matting kasi nga lifetime natin yung magagamit. Hindi po nabibiyak basta-basta. Ang disadvantage nga lang po, kung sakaling basa po ang ipot ng inyong mga pugo, yun pong tubig or yung moisture na nanggagaling po sa ipot mismo ay nag stay po dito sa inyong sahudan ng ipot. Yun po yung nagko-cause. Nagiging sanhi po yun, dahilan kung bakit babaho. Ano po, totoo pong mabaho pag nai-stuck po yung mga ipot dito po sa sahudan ng ating kulungan. Kasi ito lang naman po yung magiging dahilan kung bakit babaho po yung ating farm. Kaya po dapat malinisan po natin araw-araw. So ito pong estilo na ito, ganun din po, taas pababa, dyan po tayo maglilinis ng ating ipot. So depende po sa inyo, nasa sa inyo po kung ano po yung technique na pwede nyong gamitin para mapadali or mapaalwan yung inyong mga sarili sa paglilinis ng ipot. Pwede nyo pong kayudin gamit ang yero or kung ano man pong paraan na pwede nyong i-comment. I-comment nyo po dyan sa ating video kung ano po yung diskarte nyo para mapadali or mapaalwan yung paglilinis nyo ng inyong mga puguan.
At kung mapapansin nyo po, dito po sa likodan ng ating puguan, andito lang po nakalagay yung kanilang mga painuman. So taas bababa or pababa, pataas po yung pagkakalagay ng kanilang painuman at isang diretso lamang din po. Ano ang benepisyo nito para sa amin? Kasi nga, madaling magpainom. Kung nabitbit mo na dito ang timba, sasalinan mo lang yung bawat painuman. Madali lang din pong linisin yung ating mga painuman. Hindi po maiiwasan na magkakaroon po ng mga stains, mga dumi, kasi tumutuka po yung ating mga pugo. Yan po yung nagmamarka o nag-i-stain sa ating painuman kung hindi po araw-araw nalilinis. And kahit po linisin natin, may maiiwan at may maiiwan pa rin pong stain. Ang pinaka-importante po, nilinis natin siya and napalitan natin yung tubig kada araw. So kinabukasan, yung mga naiwang stain, lilinisin lang po natin yan ng foam and then papalitan po natin yung tubig. And then as needed po, maglagay tayo ng tubig. Kasi may mga chances po na kung pupunuin natin ito at wala na tayong patuka, magugutom po yung mga pugo. Ang diskarte nila is uminom ng uminom. And then nagko-cause po yun ng basang ipot. So napakapangit naman po kung basa po ang ipot ng ating mga pugo, mahirap pong maglinis, malagkit. So, and then mabaho din po, ano, mabilis pong babaho yung ating mga sahod ng ipot kung hindi po araw-araw nalilinisan or kung lagi po itong nababasa. So ito po ang estilo natin, pahaba po, ano, pahaba po yung malimit na estilo ng isang quail cage. So nasa sa inyo na po kung ilang layer po yung gusto ninyo. And kung mapapansin niyo po, mababa na pong maglinis dito sa pinakababaan or sa pinakababa. So nasa sa inyo kung gusto niyo na itaas na lamang yung paa. Pag mataas yung paa, di mas madali po kayong makakapaglinis. Yun nga lang, syempre, kung sobrang taas naman ng inyong kulungan, mahirap naman pong abutin. And then kung sobrang baba naman nga po, kailangan yung lumuhod or yumuko para makapaglinis. So kung saan po mas madali or mas maalwan yung inyong paglilinis or pag-aalaga, pwede nyo pong i-improve yung inyong kulungan. Pero ang overall po na pattern ng isang quail cage is ganito. Kailangan ng pinaka-importante, gumugulong din po yung ating mga itlog dun sa ating egg catcher. Kasi kung wala kayong steel matting, yung pinakasahig ng inyong kulungan, lulundo or yuyuk-yuk po yung inyong mga cages and then maiipon po yung mga itlog. Ganun po yung kauna-unahan na quail cage na ginawa namin. Hindi po kami naglagay ng steel matting dun sa ilalim. Ang effect po nun sa amin, long-term effect po, yung mga itlog nababasag po dun sa loob, nagkaka-crack kasi nga po hindi siya nakakalabas kaagad. Kapag nagtatakbuhan yung mga pugo, pag nagpapatuka or nagpapainom, nababasag po yung mga itlog. Kaya napaka-importante po na ang inyong quail cage po ay merong steel matting. Ang steel matting naman po, tatagal po yan. Pinturahan nyo muna bago nyo ikabit sa inyong mga kulungan, bago kayo maglagay ng mga screen or itong mga green screen na ito na siya pong yayapakan or aapakan ng inyong mga alagang pugo. And importante rin guys yung butas, ano, ito pong butas ng mga painuman at patukaan natin. Bakit? Kung nakapaglagay nga tayo ng painuman dito pero hindi naman kasya yung ulo ng ating mga alagang pugo, hindi po sila makakainom. And huwag po masyadong malaki yung butas. Ang butas po nitong mga cage na ito ay 1 inches. Bakit po 1 inches? Kasi sapat lang po yung ulo ng mga pugo na makalusot sa butas at makainom sila. Ganun din po sa harapan, 1 inches lang din po. Sapat lang din po para mailusot nila yung kanilang mga ulo at sila ay makatuka. Ito po yung malapitan na itsura ng ating mga steel matting. Ano po, siya po ay bakal. Para po siyang maliliit na bakal, no? So po, ito po ay nabibili lang din sa hardware. So kung hahatakin natin, kaya niya pong dalhin yung bigat ng mga pugo. Unlike po kung screen lamang mismo, yan po ay lulundo. Ano po, yan po yung kahalagahan na merong steel matting yung ating mga cages. So, yan po yung magbibigay ng tibay sa inyong kulungan. And then, syempre, magbibigay protection na rin po sa inyong mga itlog para po makagulong sila papunta dun sa labas sa inyong mga egg catcher. Huwag nyo nga hayaan na magpapagawa kayo ng kulungan na walang ganito. Kasi nga, ito na yung vital, no? Importanteng importante ito sa mga kulungan ng ating mga alagang pugo. Kung mapapansin nyo naman, ito yung sinasabi ko na medyo pababa, ano, may klibe itong ating mga kulungan. Kasi kung papantayin po natin yan, hindi po gugulong yung mga itlog. So napaka-importante na pag magpapagawa kayo ng inyong mga kulungan or bibili kayo ng mga second-hand na cage, titingnan nyo kung maganda ba yung pagkaka level or klibe nitong ating mga kulungan. Kasi once na pantay po yan, hindi po talaga gugulong yung ating mga itlog. And then, sabi ko nga sa inyo, pag na-stuck yan dyan sa loob, possible mabasag yan, malimit yung tutukain. Pag may nakita kasi ang mga pugo na kung ano man sa loob ng kanilang kulungan, kagaya nitong kamay ko, mapapansin nyo malimit, tutuka-tukain kaagad nila yan hanggang sa mabasag. And once na matutunan po ng inyong mga pugo na tukain ng kanilang mga itlog at kainin yung laman ng itlog, ganyan na po ang ulit-ulit nilang gagawin sa inyong mga itlog. So, malulugi kayo, masasayang yung pinatuka nyo kasi nga, kakainin lang din ng inyong mga alagang pugo. So, mula po dito hanggang dito, dapat meron siyang klibe ka nga. And then, sasahudin na po yan ng ating egg catcher. So, importante guys na malapad din yung inyong egg catcher para na kung madami man yung laman ng inyong puguan, eh, kayang i-accommodate nung egg catcher yung mga itlog. Ano po? Yan po yung mga importanteng titingnan natin kapag magpapagawa tayo or bibili tayo ng mga cages.
Hanggat maaari po, lagi nyong titingnan yung mga butas din ng mga cages ninyo kung sapat ba para makalusot yung ulo ng ating mga alagang pugo. Kasi kung hindi po sila makakalusot sa butas, mahihirapan po silang tumuka. And kung sobrang laki naman po ng butas, baka naman po lumusot yung ating mga alagang pugo. And then ito pong butas ng ating egg catcher, dapat po sapat lang. Ano po, sumukat po kayo ng itlog na sasapat lang po dun sa pagulungan. Kasi may mga nauna pong disenyo na medyo malapad po yung butas. So meron naman pong mga pugo na hindi ganun kalalaki. Ang nangyayari po ay lumulusot yung ating mga inaalagaang pugo. Siyempre pag nakalabas na yan, huhulihin natin, mai-stress din yan kahit ibalik natin. Hindi naman po kagad kinabukasan ni itlog na yan. So mababawasan po yung percentage ng pag-itlog ng ating mga pugo, madidelay po sila sa pag-itlog. Lalo na kung nasa labas sila at hindi sila nakakatuka, bigla natin silang ibabalik. Magbabago po yung cycle ng pag-itlog nila bago pa sila makarecover ulit sa synchronized na oras ng pag-itlog, which is yung 24 to 25 hours ang cycle. And then, hanggat maaari po, huwag nyo silang papaubusan ng patuka. Ano? Importante na meron sila laging patuka. And then, kung trip nyo or sa palagay nyo nabibitin pa sila sa patukaan sa harapan, pwede po kayong maglagay ng patukaan dito sa gilid. And then, gawin nyo lang po na yung screen din is kasya din yung mga ulo nila. Since wala po akong patukaan dito sa gilid, ang nakalagay pong screen dito sa akin ay half inch lamang. So sapat po para maprotektahan sila para hindi sila lumabas. Pero kung lalagyan ko po yan ng patukaan dyan, kailangan po na 1 inches din or 1 inch din yung butas ng ating screen para mailusot nila yung ulo nila and then makatuka rin sila. So ayun po. And then yung egg catcher naman natin, ang screen po ng egg catcher ay 1/2 inch lang din po yung kanyang sukat. Kung 1 inch po yung ilalagay natin, meron po kasi yung mga itlog na maliit, lulusot po yan, malalaglag lang, mababasag po. Ano? So yun yung mga pinaka-importanteng titingnan natin kapag bibili or magpapagawa tayo ng ating mga cages. Alamin po natin kung effective ba yung ganitong method dun sa style ng pag-aalaga ninyo. So, etong cage na to, space saver, ika nga. So, kung target mong mag-alaga ng 1,000, hindi mo kailangan ng ganong kalaking building kasi ano lang ang lapad nito. So, 10 feet lang ang kanyang haba, and then ang kanyang lapad ay 2 feet plus yung ating egg catcher na 1 foot. So, 10 feet by 3 feet lang po yung mismong dimension ng ating quail cage. So, napakaliit na espasyo lang. Ano, kahit sa 15 by 15 or 15 by 10 na building, ayun po ay sa feet, ano po, kasya na. Hindi mo kailangan magpakagastos ng malaki sa pagpapagawa ng building kung mag-start up ka lang naman sa 1,000 pugo. And then kung 500 or 400 heads lang, mas maliit pa kasi pwede mo itong hatiin. So 5 feet lang yung haba and then 3 feet lang yung magiging lapad. So nasa sa inyo po kung paano yung estilo ninyo ng pag-aalaga ng inyong mga pugo. Pero ako po, sa 6 na taon nating pag-aalaga ng mga pugo, ito na po yung isa sa pinaka-epektibong paraan or ng pagkukulong sa ating mga alagang pugo. Madali pong maglinis, madaling magpatuka, madaling magpainom, madaling mag-harvest ng mga itlog. Kung meron po kayong question or kung meron kayong suggestion kung paano ba natin mas mapapadali, paano yung pag-aalaga natin ng mga alagang pugo, yung epektibong paraan para mapadali natin yung pag-aalaga ng mga pugo. Guys, comment down below and kindly like, share din po ang ating mga videos and hopefully guys, lahat ng mga nanonood po sa amin ay nakasubscribe. Ano po? So, once again po, itong inyong Kuya Ace ng Quail Farming TV or Lakbay ni Alas. Huwag na huwag niyong pagdududahan yung mga sarili niyo sa mga kaya, sa mga pwede niyong gawin. Never stop dreaming, never stop believing kasi hindi mo alam kung saan ka dadalhin ng mga pagsisikap mo.